Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa matagal na panahon, ang Estados Unidos ang nangunguna at tinuturing na merong pinakamalakas na ekonomiya sa buong mundo. Kaya karamihan sa mga tao ay naiisip na kung sila ay makarating sa U S ay makakamit na nila ang kanilang mga pangarap. Depende sa Amerikanong makakausap mo, maaaring ang ilan sa kanila ay magsabi na sa panahon ngayon, patay na ang American Dream. Ano pa man ang kanilang mga dahilan, lehitimo man o hindi, hindi maipagkakaila na maraming mga tao mula sa iba't ibang mga bansa ang nakamit ang kanilang rags to riches stories nang sila ay nagtungo sa U S A. Hindi lamang nagkaroon sila ng magaan na buhay pero ang iba ay tumatak pa ang pangalan sa kasaysayan. Ang isa sa kanila ay ang Filipina na si Jessica Arong na ipinanganak noong nineteen sixty-eight sa Cebu City. Base sa ulat, siya ay anak ng isang negosyante habang ang kanyang ina naman, bagamat nakatapos ng pag-aaral ay panandaliang itinigil ang kanyang mga pangarap para maging isang doktor upang maintindi sina Jessica at kapatid nito. Ang desisyon na yan ay hindi niya pinagsisihan dahil gustong-gusto niya ang pagiging isang ina. Salamat sa negosyo ng kanyang ama, si Jessica at kanyang kapatid ay nakakain ng tatlong beses sa isang araw at sila ay namuhay ng pribado sa San Vicente Village na naiulat na tahimik na lugar sa Mandaue City noong late sixties. Ngunit ang maayos na buhay ni Jessica ay nagbago noong siya ay grade three. Ang kanyang ina na gustong-gusto maging doktor ay naisip na dahil sa malaki na ang kanyang mga anak ay panahon na para tuparin ang kanyang mga pangarap. Bagamat hindi sang-ayon ang ama ni Jessica sa desisyon ng kanyang ina, dala ang passport, aprobadong visa, ilang mga damit, isa niyang anak at two thousand five hundred pesos sa kanyang bulsa, ang ina ni Jessica ay lakas loob na sumakay ng eroplano patungong New York. Si Jessica naman ay naiwan sa kanyang ama sa Cebu. Dahil sa sobrang abala ng kanyang ama na mapalago ang negosyo nito, si Jessica ay madalas maiwan sa pangangalaga ng kanyang lola. At katulad ng ibang setup ng pamilya sa Pilipinas, nakasama niya sa iisang bubong ang iba niyang mga pinsan. Habang ginagawa ng kanyang ina ang lahat para maging doktor sa U S, si Jessica naman ay unti-unting na-depress dahil sa kakulangan ng atensyon na nakukuha niya mula sa kanyang ama. Dahil doon ay madalas siyang hindi pumasok sa eskwelahan. Pero salamat sa ilang mga kapitbahay nila na nagkukusang maghatid sa kanya sa paaralan ay nagawa niyang makapasok at makapagtapos hanggang high school.
Nang makuha niya ang kanyang diploma, ang labing-anim na taong gulang na si Jessica ay walang kabalak-balak na sundan ang kanyang ina at kapatid sa Amerika. Ngunit pagkatapos niyang makausap ang kanyang nanay ay pumayag na rin siya. Kaya sa edad na labing-anim na taong gulang, si Jessica ay bumiyahe patungong Estados Unidos. Bagamat masaya siya na kasama na niya sa wakas ang kanyang ina at kapatid, ay hindi naman naging madali ang lahat para sa kanya. Lalo na at hindi siya bihasa sa pagsasalita ng English. Siya mismo ang nagsabi na noong dumating siya sa state ng New Jersey ay nakakapagsalita lamang siya ng broken English at meron siyang thick accent. Bagamat siya ay meron ng high school diploma, ay kinailangan naman niyang kumuha ng remedial classes dahil para sa pamunuan ng community college na gusto niyang pasukan, ay kailangan pa niyang mag-aral at maging maayos sa ilang mga subjects. Ang nangyaring yan ay ikinidismaya ni Jessica, pero hindi naman siya pinanghinaan ng loob at pinatunayan niyang nagkamali ang mga ito sa pagsisiyasat sa kanyang kakayahan. Pagkatapos niyang mag-aral sa community college, sa kombinasyon ng sipag at tiyaga, ipinagpatuloy ni Jessica ang pag-aaral at kaagad siyang natanggap sa Boston University kung saan niya nakuha ang kanyang bachelor's degree sa Hotel and Food Management. Siya ay panandaliang nagtrabaho sa isang restaurant sa Atlantic City sa New Jersey. Pero dahil sa gusto niyang magtagumpay sa mundo ng culinary, nagdesisyon si Jessica na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, kaya nagtungo siya sa London. Ngunit doon niya naranasan ang pangyayari na hindi niya malilimutan. Sinabi ni Jessica na mas matindi pa sa military training ang naranasan niya sa Le Cordon Bleu na isang restaurant. Ayon sa kanya, ang mga chef na nagturo sa kanya ay gagawin ang lahat para bumigay siya mentally. Bukod sa madalas siyang sigawan ay walang katapusan din ang panlalait na kanya natatanggap na naging dahilan kung bakit araw-araw siyang umiiyak. At para malaman mo ang mga sinasabi niya, maaari mong panoorin ang F X series na The Bear. Doon ay malalaman mo ang kultura sa loob ng malalaki at sikat na restaurant, lalo na kung sila ay merong mga Michelin star. Si Jessica ay bumalik sa Estados Unidos at binalikan niya ang kanyang trabaho sa Atlantic City. Sa loob ng anim na taon, siya ay naging maayos na empleyado. Sa kanyang galing, si Jessica ay naging manager na mahigit isang libong mga tao. Ngunit kahit masasabi mong maganda na ang narating niya sa buhay, hindi mawala sa kanyang isip na balang araw ay gusto niya ring maging abogado. Habang siya ay manager, ay nag-ipon si Jessica para mapaghandaan ang kanyang pagpasok sa law school. Sa pag-ita ng mga panahon na yan, ay nakilala at naging kasintahan niya rin ang Amerikanong si Brandon Allen O'Brien na isang abogado.
Nang meron na siyang sapat na pera, si Jessica ay nag-enroll sa John Marshall Law School sa Chicago at bagamat ipinanganak na niya ang kanyang panganay na anak, hindi yon nakapigil kay Jessica para pasukan ang kanyang mga klase. Ayon sa mga ito ay minsang dinala ni Jessica ang sanggol niyang anak sa eskwelahan habang ang ibang miyembro ng faculty ay inaalagaan ang bata. Sa galing at kanyang katalinuhan, si Jessica ang naging kauna-unahang estudyante sa kasaysayan ng paaralan na nakakuha ng J D L L M Joint Degree sa Tax Law. At noong nineteen ninety-eight, siya ay naging opisyal na abogado. Pagkatapos niyang makapasa sa bar exam, siya ay nakakuha ng trabaho sa isang mid-size firm. Habang dinadaluhan niya ang isang paglilitis, ay nagkataon naman na nakita niya ang dati niyang kaklase noong kolehiyo na nag-alok sa kanya ng trabaho sa Illinois Department of Revenue bilang Special Assistant Attorney General. Sa loob ng labindalawang taon ay hinawakan niya ang pwesto na yan. At para sa mga taong hindi pamilyar sa trabahong iyon, ang ilan sa mga responsibilidad ni Jessica ay tulungan ang mga otoridad sa investigasyon para maipakulong ang mga salarin na hindi nagbabayad ng tax. Bukod dyan ay mahalaga din ang papel niya pagdating sa pagkalap ng mga ebidensya laban sa mga nasasakdal. Kasabay na magandang takbo ng kanyang karera ay naging maayos din ang personal na buhay ni Jessica. Noong July twelve, two thousand three ay pinakasalan niya si Brandon. Sa litratong ito ay makikita mo na silang mag-asawa ay biniyayaan ng tatlong mga anak na babae. Bagamat siya ay isa ng nanay, pinatunayan ni Jessica na kaya niyang pagsabayin ang pagiging ina habang ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang isang abogado. Kung sa pandinig at papel, maaaring sabihin mo na napakaayos na na magiging buhay ng mga O'Brien dahil sa sila ay parehong mga propesyonal, ang pagsasama ni na Jessica ay katulad lamang din ng ibang mag-asawa. Ang pagmamahalan nila ay nasubok na magkaroon sila ng problemang pinansyal. Bago magtapos ang taong two thousand three, para hindi sila malugmok sa utang, si Jessica ay pinasok na rin ang mundo ng real estate. Siya ay nag-aral at naging lisensyadong real estate agent. Bukod sa pagiging abogado, isang real estate agent, si Jessica ay meron ding part-time job sa Amerant Bank Mortgage Corporation bilang isang loan officer. At dahil sa ganda ng kitaan sa real estate, si Jessica ay nagtayo na rin ng kanyang sariling kumpanya na tinawag niyang O'Brien Realty L L C. At dahil sa likas sa kanya ang pagiging matulungin, si Jessica ay isa rin sa mga tao na nagtayo ng isang foundation na nagbibigay ng scholarship sa mga taong gustong mag-aral ng law. Kalaunan, silang mag-asawa ay nakabangon muli.
Ang kanyang mga anak ay pumasok sa magandang eskwelahan habang ang kanyang asawang si Brandon ay napili naman para maging isang judge. Sila ay nakalipat sa malaking bahay sa Chicago at habang namamayagpag ang karera ng kanyang asawa, si Jessica ay naging supportive na misis at mabuting ina habang ginagampanan ang napakaraming mga responsibilidad sa kanyang mga trabaho at negosyo. Hindi ko ma-imagine kung papaano niya hinahati ang kanyang oras. Ngunit noong two thousand eight, pinatunayan ni Jessica sa lahat na kayang-kaya mong makamit anuman ang gusto mo sa buhay basta may tiyaga ka lamang. Base sa ulat, dahil sa galing ni Jessica pagdating sa pamumuno, isa siya sa mga leaders na napili na magsilbi sa Illinois State Bar Association's Board of Governor at Trustee ng kanyang alma mater sa John Marshall Law School. Ang balita na yan ay umalingawngaw sa Asian community sa Chicago at ang nangyari ay tumatak sa kasaysayan dahil siya ang kauna-unahang babae na Asian American na naupo sa pwestong yun. Sa mga sumunod na taon, simula nang hawakan niya ang pwesto, sunod-sunod ang mga naging awards na iginawad kay Jessica. Pero sa lahat, ang talagang ipinagdiwang ng mga Filipino ay nang mapili si Jessica para maging judge sa Non-Jury Civil Division of the First Municipal Court ng Cook County. Sa lahat ng kanyang interview at pagharap bilang tagapagsalita sa mga events sa Chicago, laging ipinagmamalaki ni Jessica ang kanyang humble beginnings, lalo na ang kanyang hirap na pinagdaanan sa Pilipinas. Ang mag-asawang O'Brien ay talagang iginalang at hinangaan ng mga tao. Ang kanilang mga litrato sa social media ay mailalarawan mong perfect family. Ang kanilang tatlong nagagandahang mga anak ay lumaking maayos at silang mag-asawa ay matatawag mong power couple. Tatlong taon pagkatapos niyang maupo bilang judge, tila wala na talagang makakapigil sa tagumpay ni Jessica. Bukod sa pagbibigay ng moral boost sa kapwa niya Pinoy sa Amerika, pinalakas din niya ang loob ng mga kababaihan nang hinirang siya na presidente ng Women's Bar Association of Illinois sa annual installation dinner na nangyari noong June four, two thousand fifteen.
Let me just say this. She's a marvelous representative of this organization. She's gonna have a wonderful year. And, uh, as she gets ready to approach this podium, do something for me. Uh, I'd like you to stand. I'd like you to give her a round of applause and make it so loud that all the way to the Philippines, they will hear about this young lady. Jessica O'Brien, judge and president of this marvelous organization.
Wow. Thank you. Thank you so much.
Sa harap ng walong daang mga abogado, judge, politiko, mga negosyante at community leaders, ay nangako si Jessica na gagawin niya ang lahat upang maging isang epektibong presidente ng W B A I. Sa video na ito ay pinalakpakan siya ng mga tao, lalo na ng mga kababaihan, dahil pinatunayan ni Jessica na kahit mahirap ang iyong mga pinagdadaanan sa buhay, kung ikaw ay matyaga, kayang-kaya mong makamit ang iyong mga pangarap. Noong May two thousand sixteen, sa interview niya sa T V station na A B C seven, sinabi ni Jessica na naniniwala siya na bagamat karangalan na siya ang kauna-unahang Filipino-American na naging judge, ito ay may kaakibat naman na malaking responsibilidad dahil kailangan niyang siguraduhin na mahusay siya sa kanyang mga ginagawa. Dahil sa kanyang impluwensya, ang pangalan ni Jessica ay hindi lamang nakilala ng nooy presidente ng Estados Unidos na si Obama, pero pati na rin ang sikat na Associate Justice ng Supreme Court na si Joan Ruth Bader Ginsburg. Kung hindi siya abala sa kanyang mga trabaho, si Jessica ay laging makikita na kasama ang iba't ibang mga maimpluwensyang mga tao sa Chicago. Kahit sa Pilipinas ay may pailan-ilan ding news outlet ang nakapick up ng narating ni Jessica sa United States. Dahil sa kanyang galing, maraming mga law students na hindi ipinanganak sa Estados Unidos ang naging inspirasyon siya. At isa sa kanyang mga tagahanga at na-inspire ay ang panganay niyang anak na sinundan din ang kanyang yapak bilang isang abogado. Ngunit noong two thousand seventeen, ang personal at professional na buhay ng apat at siyam na taong gulang na si Jessica ay magbabago. Base sa mga reports, ang Filipina na nakatakda na sanang umalis patungo sa courthouse para gampanan ang kanyang mga responsibilidad bilang judge ay hindi na natuloy dahil ilang mga F B I agents ang kumatok sa kanilang bahay sa Chicago. Noong April two thousand seventeen, sa halip na hawak niya ang gavel, ang sikat at ginagalang na si Jessica ay hindi nagamit ang kanyang mga kamay. Pagkatapos ipakita ng federal agents kung para saan ang arrest warrant, binasahan din nila ito ng Miranda rights saka pinusasan. Ang pag-aresto kay Jessica ay ikinagulat ng kanyang mga anak at kanyang asawang si Brendan. Kaagad ding na-pick up ng iba't ibang mga news outlets sa U S ang pag-aresto sa kanya. At upang hindi madelay ang mga nakatakda sanang mga kaso na hahawakan ni Jessica, ang kanyang pwesto ay kaagad ibinigay sa ibang judge. Nang maisapubliko ang court records, ang mga tao ay hindi makapaniwala na ang kagalang-galang na si Jessica ay kayang gawin ang mga ibinibintang sa kanya. Ang asawa nitong judge ay kaagad kumuha ng magaling na criminal lawyer upang maipagtanggol si Jessica at makumbinsi ang lahat na ang mga kaso ay mahina at maaaring nagkamali lamang ang mga ito.
Sa social media ay makikita mo na kahit dinudukdok at paulit-ulit ang mga paninira ng media sa pagkatao nito, ang kanyang mga kaibigan, pamilya at mga kamag-anak ay naniniwala na inosente si Jessica. Bukod sa pagkuha ng magaling na defense lawyer, si Jessica ay pinayagan ring makapagpiyansa. Habang naghihintay ng paglilitis sa mga kasong isinampa sa kanya, si Jessica ay ipinagpatuloy ang kanyang buhay na parang walang nangyari at mahigit isang taon pagkatapos pumutok ang kontrobersya noong September two thousand eighteen, si Jessica ay tuluyan ng iniwan ang kanyang pwesto bilang judge sa Circuit Court ng Cook County. Bukod dyan ay mapapansin din na habang hindi pa nangyayari ang trial, si Jessica ay masayang dinadaluhan ang iba't ibang mga seremonya kasama ang kanyang buong pamilya. Katulad ng litratong ito na kinuha noong binautismuhan ang kanyang bunsong anak. Hindi rin niya pinalampas na ibahagi sa social media kung gaano siya ka-proud sa tinatamasang tagumpay ng kanyang mga anak. Ngunit unti-unti siyang nanahimik nang magsimula na ang trial. At sa pagtatapos ng paglilitis, ang dating confident na si Jessica ay naiulat na umiyak sa harap ng judge at sinabi nito na siya ay inosente. At para malaman mo kung ano ba talaga ang ginawa niya, base sa court record na ito, ang iginagalang na si Jessica ay meron palang itinatagong baho. Sa loob ng korte ay binahagi ng prosecutor na noong two thousand four, habang ito ay abogado pa lamang at nagtatrabaho bilang real estate agent at part-time loan officer, si Jessica ay nanloko hindi ng mga tao pero ilang mga bangko para makalikom ng milyong-milyong dolyares. Kung matatandaan mo, noong two thousand three sa kanyang mga interview, sinabi ni Jessica na kaya niya pinasok ang mundo ng real estate ay dahil sa problema niya sa kanyang pamilya. Hindi niya sinabi kung ano ang issue pero ayon sa prosekusyon, anuman ang pinagdadaanan ni Jessica at asawa nito noong two thousand three ay naging malaki ang impluwensya kaya nito nagawang manloko ng mga bangko. Para sa prosekusyon, maaaring ang mga O'Brien ay matindi ang pangangailangan ng pera. At dahil sa maganda ang kalagayan ng real estate noong taong iyon, sinabi ng prosecutor na naisip ni Jessica na ang pinakamadaling paraan para magkaroon ng pera sa konting panahon ay ang magbenta ng bahay. Ngunit ang problema ay wala siyang sapat na oras para kumuha ng kliyente dahil bukod sa trabaho niya bilang abogado, siya ay real estate agent din, loan officer, ina at asawa. Kaya naisip ni Jessica na sa halip na ipagbenta niya ang mga investment properties niyang ito na makikita sa eight two three West fifty-fourth Street at forty-sixth Street, ay bibili siya ng bagong bahay na matatagpuan sa six two five West forty-sixth Street. Ang matalino at confident na abogadong loan officer din ay naisip na gagawa siya ng paraan para maloko ang mga bangko na hindi napapansin ng mga ito. At para maisakatuparan ng lahat ay kinuntsaba niya ang loan generator at kanyang malapit na kaibigan na kinilalang si Maria Bartko. Sa tulong nito ay matagumpay na ni-refinance ni Jessica ang dalawa niyang mga properties sa fifty-fourth at forty-sixth Street na makakatulong sa pagbili niya ng bagong property. Ngunit ang problema, sina Jessica at Maria na alam ang lahat ng proseso ng bangko dahil sila ay parehong loan officer, ay dinoktor ang impormasyon sa mga dokumento, tulad kung magkano ang kinikita ni Jessica. Ngunit kahit sila ay nagsinungaling na sa mga papeles na kanilang isinumite sa bangko, matagumpay na ni-refinance ang dalawang properties ni Jessica. Iyon ay nangangahulugan na meron silang nakuhang pera mula sa bangko at bukod doon, sinabi ng prosecutor na tumaas din ang value o halaga ng bahay. Base sa bank records noong August two thousand four, matagumpay na nabili ni Jessica ang bahay sa six two five West forty-sixth Street, ngunit katulad ng una nilang ginawa, ay dinoktor din nila ang mga dokumento na kanilang isinumite sa bangko. Suma total, siya ay meron ng tatlong mga bahay na anumang oras ay maaari na niyang ipagbenta sa mas malaking halaga. Noong September two thousand five, kinontak muli ni Jessica si Maria dahil gusto nitong ipa-refinance ang bagong bahay na kanyang nabili para pataasin ang halaga nito. At katulad ng kanilang ginawa dati, dinoktor muli nila ang mga dokumento. Noong November two thousand six, inulit niya ulit ang prosesong yun sa dalawa niyang properties sa forty-sixth Street at fifty-fourth Street. Ang bangko na walang kaalam-alam sa mga peking impormasyon na isinumite ni Jessica ay inaprobahan ang refinancing. Pagkatapos ng approval, nakatanggap na naman ng pera sina Jessica. Dahil sa ginawa nilang yan, namanipula nila ang halaga ng mga properties. Kaya kung ipagbebenta ito ni Jessica ay hindi lamang siya nagkaroon ng maraming pera mula sa refinance ng mga properties. Ngunit kikita siya ng malaki kung ang mga yon ay maipagbenta niya. Apat na buwan pagkatapos niyan, ang abogado ay lumapit kay Maria dahil gusto nitong ipagbenta ang dalawa niyang properties sa loan officer. Ngunit ang problema ay hindi ganun kaganda ang credit score ni Maria. Ibig sabihin, hindi siya maaaprobahan ng bangko sa mortgage loan. Ngunit hindi pinanghinaan ng loob ang dalawa dahil ayon sa prosecutor, mas nangibabaw ang kasakiman sa mga ito at gustong-gusto talaga nilang makakuha pa ng maraming pera mula sa bangko. Kaya sa halip na ipagbenta kay Maria ang mga bahay, ang dalawa ay kumontak ng isang taong papayag na gamitin nila ang pangalan nito sa mortgage kapalit ng pera. Katulad ng ginawa nila dati ay dinoktor at pineke nila ang sahod ng taong yun. At dahil sa bihasa na sina Jessica sa kanilang ginagawa, matagumpay nilang naibenta ang mga properties sa peking buyer. At dahil sa hindi naman talaga nito kayang bayaran ang buwanang mortgage sa liit ng sahod, ang mga properties ay na-foreclosed at kinuha ng bangko. Ayon sa prosecutor, mula two thousand four hanggang two thousand seven, ang mga bangko ay nakapag-issue ng loan na nagkakahalaga ng one point four million U S dollars o mahigit seventy-eight million pesos. At ang halagang naibulsa ni Jessica ay three hundred twenty-five thousand U S dollars o eighteen million pesos. Sa loob ng limang araw na trial, ang kampo ni Jessica ay hiniling sa judge na ibasura ang kaso dahil para sa kanila, ang prosekusyon ay walang sapat na ebidensya na direktang magtuturo na sinadya o intentional na pineke ni Jessica ang mga dokumento. Gusto nilang palabasin na ang mga numerong nailagay nito sa mga dokumento ay isang oversight lamang o yung pagkakamali na hindi napansin ni Jessica bago nila isinumite sa bangko ang mga papeles. Ngunit ang sinabi nilang yan ay nilabanan ng prosecutor at ipinakita nito na sina Jessica at Maria ay parehong matatalino. Kaya kahit gabundok pa ang mga papeles na paulit-ulit nilang fill-upan, imposible na simula two thousand four at two thousand seven ay paulit-ulit na magkakamali ang mga ito. Ibinahagi rin ng prosecutor na parehong bihasa sa English sina Jessica at ang mga ito ay sanay nang tumingin sa napakaraming mga numero. Kaya isandaang porsyento siyang naniniwala na sinadya talaga ng mga ito na dayain ang mga impormasyon dahil sa kasakiman at hindi na kanilang pagmamahal sa pera. Idinagdag nito na miniliit ni Jessica ang proseso ng mga bangko dahil para sa kanila ay mas matalino sila sa mga ito. Ang hindi nila alam, kahit mahigit isang dekada na ang lihim at ilegal nilang ginawa ay mauungkat at mauungkat pa rin. Pagkatapos ng paglilitis, ang dating judge na nagbibigay ng hatol ay siya na ngayong hinatulan. Noong December twenty-one, two thousand eighteen, si Jessica ay napatunayang guilty at siya ay hinatulang makulong ng isang taon at isang araw. Kung matapos na niya ang kanyang sentensya, ang dating judge ay sasailalim sa probation sa loob ng dalawang taon. Inuutos din ng hukom na bayaran niya ang milyones na pera na nakulimbat niya sa mga bangko. Si Jessica ay kaagad nakulong at noong June two thousand twenty-two, isang hearing ang nangyari para pagtalunan naman kung ang dating judge ay tatanggalan ng lisensya sa pagiging abogado. Ang attorney ni Jessica ay pinagmalaki sa Review Board ng Illinois Attorney Registration and Disciplinary Commission na habang nasa kulungan ang kanyang kliyente, ito ay isang model prisoner. Ang ibig niyang sabihin, si Jessica ay naging mabait at tinulungan nito ang ibang mga preso na mag-aral at magbasa. Idiniin din nila na hindi dapat ito madisbar o tanggalan ng lisensya dahil ang krimen na nagawa ni Jessica ay nangyari bago ito maging judge. Ngunit kahit ano pa atang anggulo ang kanilang sabihin, ang review board ay sinabi na ang pag-uugali ni Jessica ay makakaapekto sa tiwala ng publiko sa justice system. Kaya sa huli, inirekomenda nila na tanggalan ng lisensya si Jessica. Ayon din sa hearing board, si Jessica ay hindi nakitaan ng pagsisisi sa kanyang panloloko na ginawa at paulit-ulit pa nitong sinabi na siya ay inosente. Dahil sa reaksyon niyang yan, mas lalong naniwala ang mga judges na hindi nararapat na maging isang hukom at public servant si Jessica dahil sa mapagmataas nitong pag-uugali. Ang kanyang kasabwat naman na si Maria ay mas mababa ang nakuhang parusa dahil tinanggap nito ang plea deal na inaalok ng prosecutor. Dahil sa impormasyon na kanyang isiniwalat, ay mas naging malakas ang kaso laban kay Jessica. Base sa mga reports noong two thousand twenty-three, si Jessica ay nakalabas na sa kulungan, pero hindi pa rin niya nababayaran ang lahat ng danyos. Hindi malinaw kung nabayaran na niya ngayong taon ang perang nakulimbat niya. Pero sa ulat noong nakaraang taon, meron pa rin natitirang six hundred fifty-seven thousand four hundred thirty-five U S dollars o thirty-six million pesos. At upang mabilis niyang mabayaran ang mga ito, ang prosecutor ay gustong kunin ang kanyang pensyon mula sa pagiging judge dati na nagkakahalaga ng one hundred sixteen thousand eight hundred eighty-five U S dollars o six point five million pesos. Pero hindi klaro kung ang request nila ay pinayagan ng hukom.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.